Ngay, ngay, ngay.
Totoy, nasaan si Inay?
Nasa loob, tito.
Kumain ka na ba?
Di nga, tito eh. Nagugutom ako, tito eh.
Sige, sige.
Tito, sandali!
Bakit?
Sabi mo, bigyan mo ko bike.
Huwag kang mag-alala. Bibigyan kita mamaya, Totoy. Nay? Nay?
O bunso, nandito ka pala.
Oo nga, Nay. Nagugutom ako. May pagkain pa ba dyan?
Pasensya na bunso, wala namang natirang bigas.
Sige, Nay. Akong bahala. Hahanap ako ng pagkain.
Mag-ingat ka bunso.
Sige, Nay.
Tito, sandali, tito. Ang bike ko, tito ah.
Oo, Totoy. Di ko yan makalimutan.
Bye-bye, tito. Mangingat ka ah.
Lintik na bunso na yan. Pinapahirapan pa tayo.
Mag-ingat tayo kasi may dugong pusa yan si Bunso.
Siguraduhin nyo nga mawala sa landa si Bunso.
Boss, matagal na kaming nanggigigil ni Bunso.
Romano, huwag kang mag-alala. Sisiguraduhin kong mapatay ang putang inang bunso na yan. Tara!
Kunin yung bata.
Uy, sino kayo? Sino kayo? Sino kayo?
Huwag ka malikot, bata!
Lola!
Totoy! Sino kayo?
Nasaan si bunso?
Wala dito.
Taon niyo ako!
Bitawan ninyo bata! Bitawan niyo ang bata!
Anong bitawan? Malaki ang atraso ni Bunso sa amin.
Boss, anong gagawin natin dito?
Alam mo na,
Lola!
Hala, mga tauhan ni Romano. Dapat malaman kaagad ito ni Bunso.
Tutuwa talaga si Totoy nito.
Bunso!
Uy, Charmina!
May dapat kang malaman.
Bakit? Anong nangyari?
Yung pamilya mo, sinugod ni Romano.
Ha?
Bilisan mo!
Nay? Nay! Nay! Inay! Lintik lang ang walang ganti nito. Bitawan niyo ang bata!
Romano, si bunso!
Tito!
Ah!
Bunso! May dugong pusa ka talaga!
Hayop ka, Bunso! Napakita ka rin sa wakas!
Nadali mo pa kasama namin!
Huwag kayong mag-alala! Isusunod ko kayo sa impyerno!
Romano! Ah!
Lintik lang walang ganti.
Tito!